Bueno, makasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Katya. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Katya.
Kini akong problema bahin ni sa kumbana ba nga ang kinaiya kusog kay manginsulto. Ug kun nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively, and I'll be missing with each other. And hala, kalain. Nidag-o magkalit, murag kauwan nun. Hala no, di ba katungod sa akong kanta no? Pero imposible, uy. Unsa gud tay labot akong kanta aning uwan? Mm, hala nga ako din nilabhan. Haskang mama, hapit malimti gyud nako. Hala ako tong bukason uy kay basig mag-uwan na ron. Ay giahak, gihipos na nako akong hinayhay ni init noon. Ah, parawistik ni. Ay.
Ay, <clears throat> unsa man na?
Ang mga hinayhay akong gipanghipos.
Nya basa pa man na, imong gihipos, maayo sa kang manlaba oy.
Alam di ay, gihipos na nako ganina kay murag kauwan nun. Unya paghipos na nako ni init man hinuon.
Parawitiks.
Parawitiks gyud. <laughs> Mao na, kamao sa kag parawitiks no. Manglaba gani, mangla ah, ah, ah.
Mao na, mao na, mao na, ako isulti ha.
Nga. Ah, sige sige.
Manglaba gani mo, timingan ninyo nga muinit na. Dili kay timi, timingon ninyo nga kanang mag-uwa na noon sa.
Naunsa man taon ka eh. Tarunga ko na lang sinultihan nimo diha. Pataka ka lang tabi da.
Oh, paro ka, nganong suko man ka, nga wa man ko mag-unsa nimo taon.
Parawitiks gyud ay ka. Kay wa mangunsa. Ah, bugwitiks ka. Di ka kasabot. Ha, di ka kasabot sa akong gisulti.
Ay kay ngano man unsa man ni ako gisulti taon nimo.
Hilom diha oy. Ay kung siga-siga yan ang mata nimo ha, kay uslokong ko nagdagom ron.
Oh, ako naman inuoy mo kontrahon taon.
Kawa diha. Kapil mo kastorya, igo kas flying kick na kurong hanggawa ka.
Unsa ka ba taon?
Pahawa diha.
Katya, eh, Marika.
Tay. Ah, nga naman tay.
Uy, shh, usa ba nagbana nimo ha? Abogado na.
Dili tay uy.
Mura mo ko nag-abogado manulti. Murag na siguro gyud kayo siya sa iya mga gipangsulti.
Ay da, pasagdiin na siya tay uy. May laki man kuno na siya.
Okay raman akong musulti og sakto ang iya mga gipanulti. Pero og musulti sad gani nga murag nakainsulto na, dili na sa na maayo.
Tay,
Kay ang imong, oy, upasagdan na nimo, no, delikado ng tawhana mo'y magdaghan. Makatiming ka na sa glaban ug o manulti na sana. Masyako ginang bana mo.
Ah, pasagdi uy. Ako na na siya gisultian anak tay. Pero sakto man gid ko na siya. Wa ko no'y dautan sa iyang gisulti kay igo ra kuno siya nagsulti sa kamatuoran.
Nagsulti lagi sa kamatuoran, ha? Pero, og pagkapina na ganay hangtod ang mga puong diha nga mga bati na, o niha, og makatiming lagi na siya putong og oo, aw. <laughs> Mahalin mo ng kalaki ang bana nimo.
Aw, mala siya. Nagtuo siya mawili ko niya.
Ay, bantay bitong may mahitabuan ang imong bana. Hilak-hilak ka niya ka na.
Oh, tay. Nakabantay di akong tatay nga may pagkahanggaw ning akong bana. Unya. Oy, Pidong.
Ah, oy, day.
Magsulti ra gud ta.
Oh, nagsulti ta. Unsa man tani nang tata?
Nanasad.
Nasad.
Ikaw, Pidong ba? Di gyud gani ka magmatngon anang imong sinultihan nga makapasakit na ka. Mahalin jud kag sayo do.
Oh, mahalin. Pilay halin, day. Ano mahalin man ko nga not for sale man ko?
Kausa na lang, panginsulto pag balik.
Oh, nag-ihap day ka, day.
Unsa nag-ihap?
Ingon ka nga, kausa na lang. Nag-ihap day ka, pila na. Ay, ah!
Ha, pausab ba?
<laughs> Sakit.
Pausab ba ka?
Sakit, ay!
Recorded by Splander Gaming.
Wala jud ko kapugong sa kalagot oy, nahapakan gyud nako akong bana. Unsaon kusog kay manginsulto bisag gisapot na ta, mugara hinuon siya. Unya.
Hello, Marie! Hala, uy, nagkagwapa naman ang akong kumari, uy.
<laughs> Saba ka diya, Mari oy. Kinsa gasulti nimo nga nagkagwapa ko?
Si Google.
<laughs> Grabe naman sa kamari ay.
Bitaw, Marie, murag may bata man bitaw ka, Marie, uy.
Ne?
Lagi.
<laughs> Salamat, Mari.
Asa ko, wa, ana.
Pidong, naunsa ka diha?
Asa ko tuo. Bidalaruhan yung mamurit, maroy.
Ah, pre?
Kamo ba? Kung unsa gali inyong tuyo, sulti na lang mo. Ayaw na ipaagig burit-burit ka buriton na tao ninyo eh. Kung manghuwa mo kwarta, sulti na lang mo. Di kay palapdon pa Diyos atay ang inyong huwaman.
Pre? Ah, Marie, Marie, ah, ah, arisa ko, Marie, ha?
Ah, sige, Mari. Ako lang niyang ihatod sa inyo ang bayad, Mari.
Oh, okay, Marie.
Ay, ikaw ba?
Mm.
Klaro kay nga nalain si Mari. Nilakaw nga way lingi-lingi. Animala gid mong pidong nga ka, oy. Muh!
La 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 la.
La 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 la. Ah, la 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 ka diha. Saman buhi pa ka?
Sakit. Sakitaan na day eh.
Hilom diha ha. Giingnan ta ka nga pagmatkon anang baba nimo. Kay nay baba nimo pataka lang buka. Wa ka mahibaw nakapasakit ta kag tawo.
Unsa ka pasakit ato, Katya?
Awa, daan pa gyud lagi ko. Ikaw no haskang bugo gyud nimo Pidong. Ikaw ray tawo nga bright pero bugo.
Oh, lisura sa nimong ispilingon, Katya.
Lisod gyud Pidong kay bugo ka man.
Oh, Katya.
Wa ka mahibaw sa imong gipanulti nga nakapasakit ka sa imong gisulti, ha?
Ang asa man ni adto ha? Pataka man lang kag istorya, Katya.
Saba di unsa tong imong giingon? Nga unsay tuyo, isulti diretso, idiretso sulti kay ipaagi pagburit, sulti na lang kung mangutang og kwarta.
Ug unsa may naka bati ni adtong akong gisulti nga tinuod ba to?
Ha? Ug asa man kuno'y tinuod adto?
Ang katong ilang burit, ha? Katong akong gisulti, tinuod to nga burit ila, ha?
Ang tinuod, wa to manghuam og kwarta. Ako Pidong, ako'y nanghuam og kwarta ato.
Oh, bali di ay.
Bali bitaw. Oh.
Agoy!
Labad gid kay ni akong o. Labad kay akong o tungod sa kumbana. Mura lagwa gyud niya ang tanan ba. Wa siya mahibaw nga nakapasakit na dahil siyang sulti. Hangtod nga usa ka adlaw ana.
Ay, Pidong.
Ah, Tay Ponso?
Katong imong kuan ba, ginikanan ba?
Oh.
Pareho niya to sunod Domingo, ha?
Kay nga naman, tay.
Ay mag-birthday manggod ko sa akong ikasetinta ka tuig.
Oh, si Tinta na di ka, tay.
O, taon, nga man.
Oh, dili mo halata.
Usay dili halata, ha?
Mura kag dili si Tinta tan-awon, Tay Ponso.
Mo, mao ba? Mura pila mo na tanaw ni mo na ko, dong.
Mura hapit ka nubinta.
Ha?
Oh, oh, eh, ilang kalain, tay. Ah, ah, kuan kining ah, nya ah, ang ang imo pagyungan, tay ba? Di kay dumdum pa ka nga? Kay dumdum pa kasi mo nga ha? Namo ko ba diha nga di na kay dumdum mo si Tinta na.
Ah, ay.
Ah, tay, tay. Oh, oy, tay. Oy, asa man ka, oy? Oy, nilakaw mas tatay. Tay, asa ka, oy? Tay, magsulti ta, tay. Tay Ponso. Noon sa man, what's happenings? Ah, gutom ko na atong tindahan, be. Kay murag dugay pa tumulis ka tiya. Ah, kini mo atong tindahan. Ayo, nang?
Unsay ato?
Ah, oy, pagwata ko sa kakahang sigarilyo, be.
Uy, excuse me. Unsay pagtuon nimo na mo utangan? Ha? Utanganan, ha?
Ah, purbida sa danang istorya, ha. May gani kay nay mo palit ang inyo tindahan. Eh, salbig, langawon mo din eh.
Uy! Di ka na magsakit ang tiyan, no, kung ay mamalit. Ikaw, Insultador kayo, ha? Murag kinsa. Sorry na lang, wag ko makailan nimo.
Ah, bida sa nimong bayhana kang bayuta ka mura kag gwapa. Dahil ning naong nimo murag takuring lumping.
Uy! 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 Baba nimo ha? Inuwayon kay ka, ikaw, unsa man ka? Pil ka. Hipot.
Da, da.
Pil ka. Okay lang pil ka?
Sige ba?
Pil ka ka. Ha? <laughs> Ayaw lang tani mo, ha? Gigwapuhan ka nimo. Uy, taon, sus. Tinuod, gwapo ka. <laughs> Sa, wa pa mauso ang mga batig na haw.
Oh, usa?
Ah, wag ni siguro nga, ha, ikaw mo'y pauso ani mga batig naw.
Ah, bida ni malistik man ka, oy.
English.
Diyan na koy. Bisisis ka na. Bisisis.
Da.
Bisisis ko nimo.
Hmm, da, nabawsan ka no. Sakit may insulto no. Si Bat lagi. Da, lakaw dito. Nagtuo siyang sibugan ako siya. Hmm, excuse me.
Tay?
Eh, <clears throat> eh, nak.
Uy, naghinuktok mo kadas may bintana, naunsa man ka?
Animal yun ang imong bana, oy, Katya.
Unsa nga tay?
Salbahis ng bana mo.
Ngano man tay? Unsa day problema ha, Tay Punso?
Recorded by Splander Gaming.
Ngano tay? Unsa gisulti sa kumbana nimo ha, Tay Punso?
Ay, nahiubos ko ang baraha.
Ngano man lagi, unsa man nahitabo?
Ako mungkod siyang giingnan nga pare Andres ba ang iyang maginikanan. Sila Boss Mario si pare.
Ngano man?
Para sa birthday na ko ba?
Mao ba unya?
Nangutan naman gud siya kung pila na akong edad. Ako siyang giingnan nga magsitinta na ko karon ini ka birthday.
Unya tay?
Mingon mo ko na siya nga dili ko no halata nga sitinta ko. Di mo sa tao kong nalipay. Unaunsa ba? Nga ako siyang gipangutana kung pila di akong edad siyang tanaw. Di naman hinuon ko nga abi ko no niyang nobenta.
Mm, unsa?
Eh, kasakit naman sa akong dughan. Eh, tiguang na baya ko.
Ay dili tay uy, hanggaw gyud kanang tawhana. Karon na gyud ni siya nako. Ihapak gyud ni kusog kining kaha siyang o bantay lang gyud ni.
Eh, eh, day.
Naghinubra na gyud ning tawhana, wa na lang gyud ni gipili. Hastang tiguang apilon pas iyang kabuang.
Aw, tiguang na gyud ay ko na no.
Ah, dili tay uy.
Eh, karolel ko ni tawhana. Eh, kuhaan ko ng itlog.
<laughs> Ah, tay, pahuway lang sa diha tay ha.
Unya na, kay murag huot pa ning dughan ko.
Ay tay, ay pagbinuang diha uy. Kadiyot kay kuhaan tag tubig.
Ay, kaluoy ang taong tatay Ponsoy. Bantay ka lang yung pidunga ka, basta muuli lang karon. Hmm. Ang kanahan ay, siya na gid ron. Asa na tong kaha? Ihapak ko to siyang naong. Dara ay, dara, karon ka. Mm. Ablihan ako, be. Oh. May ka na uli ka na ali. Ah, Ginoo ko, Pidong. Pidong, nagkadugo lagi ka. Unsa nahitabo nimo, ha?
Gidunggab ko, day.
May no. Ah, unsa? Gidunggab di akong bana kay naglagot tungod anang iyang pagkainsultador. Mao ni akong problema aning tawhana kung unsaon ni nako kay di man gyud maminaw og tambag. Unsa akong buhaton ani niya uy? Nga bisag nadunggaban na manginsulto man lang gihapon. Mura ra gyud wa niya. Unsa man og kamo ang pasultihon, Katya?
Take beauty soap. Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang seno nato karong adlaw Goliath.
Si Katya, Ate Pres.
Katya.
Ah, si Katya taon na niya ang kaning iyahang problema kining asawa ba mo aw bana ba murag way bukog ang dila mo mo siguro na Ate Pres no.
Bana? Oh, way bukog ang dila.
Oh, ma way bukog ang dila mo luti mo tataka lang na kan mantod nga nadunggaban Ate Pres.
Oh?
Okay, ambot lang unsa kay istorya kay pag-uli niya sila ha.
Nagkadugo na.
Kadugo na gidugaban na. Oh, di problema taon Katya.
O, usa, usa, wa, usa, usa nga naman.
Wa pa kita diri og ngano na unsa basta ni ah dunggaban lang pag uli niya kay ni ana mas Katya.
Basta kay naduggaban lang.
Ngano ka daw? Ha siya dadunggaban ko day wa siya kay baw. Nya mao ni taon gidunggab di ay ang akong bana kay naglago tungod anang mga pagka-insultador Ate Pres.
Ah, mao na.
Oh, mao na.
Tungod sa iyang panginsulto.
Panginsulto. Di maayo.
Oo, mo na, mo bitag na, ma, di na bagay usahay tao nga di nakagwanta.
Tinuod, tinuod.
Maglagot tag nimo.
Sakit, sakit.
Oo, sakit kayo may sinultihan.
Mao na nga ah, maayo ana day ah, kana kay dunggaban na niya mabuhi nimo sa istorya nga tan-awa unsa na.
Oo, kung unsa na hitabo nimo.
Og di ka mo usab na imo ang kaugalingon nga inana ah, patay gyud ka.
Mao.
Mao na.
Ingna.
Ah. Bam! Unsa ibig kasulti?
Good morning! Ito atong paambit karon. Kung ari ka diri sa Old Testament, no?
Ge, asa man lang.
Ah, uh, diri sa Genesis.
Ge.
Okay? Ato ning tanawon ha.
Hinisis ang sinugdanan ba mo?
Oh, old sa panahon pa ni Adan ug ni Eva, ato ning tanawon sa Genesis um three uh, verse four. Kay tanawon na to dire. Kato bang uh, naghalad si Abel ug si Cain. Unya ang gihalad ni Cain mura ba og kanang wala madawat apan kang Abel gidawat sa Ginoo. Mao na nga um di adto sila sa uman usa ka adlaw ni Ana matapad asa to kadit sa kay ha.
Usa ka ad- og adlaw na ana, nangadto sila si Cain ug sa Abel didto sa may uma. Ug didto na sila sa uma, gipatay ni Cain si Abel. Mao nga nangutana ang Ginoo kang Cain, hain ang imong igsuon. Ako kining gibasa. Kay kining nahitabo nga gipatay niya ang iyang igsuon. Ang iyang intensyon gyud ani iyang patyon, iyang dagmalan. Apan ug mingon mo ngano mao ni akong gibasa nga layo ra man sa atong sugilanon, Ate Pres.
Mm.
Tungod kay sa diyang gidunggab na niya sa atong sugilanon, iya dili iya intensyon, murag iya komedya-komedya lang pero sakit man gud iyang komedya. Di gidunggab hinuon siya.
Oo.
Daano ko siya gipinahan sa tiguang mm,
Mo lagi. Basta inana ba, insultador, nabay di kagwanta ang tao nga imong insultuhon, di ba?
kanang pikon. Oh, ang katong kang katong kang Cain niya itong intensyon nga patyon niya iyang igsoon kay nasuya siya.
Lagot.
Kaning iya murag wa lang niya. Wa siya mahibaw nga doon na masakitan matagsulti niya siya mga puong nga way unod, way bukog ang ba?
Mao na. Way bukog.
Oh. Oh, maka, makapat, makapatay di way bukog.
Ikaw, <laughs> ikaw, nakasuway na ka ana?
Yes ko tag Yes ko tag Biblia.
Namatay ka way bukog?
Oy. Puro matuunod. Oy. Kinahanglan nga usahay meter-meter ato ang istorya usa man na sa English sakto ba lang yun taklis manulti.
Taklis, manulti, o makalagot, ina na bitaw, kana bitaw, kana bitaw, manubra na bitaw, nga iyang sinultihan nga di ka, di, di ka kakuan nga napasakitan na nimo ang tao sa imong sulti, di ba?
Oh. Oo. Oo. Ya, kita ra bay kita ra bay mga kuyog sa ilang grupo nga ingon na manulti kaganahan alang ta maminaw no. Kanang manulti siya nga murag sa ba hambog ba o unsa ba eh?
Mm. Murag kuan.
La uh, Gulyat Marika.
Oh! Marika.
Kato bang kato bang ibasa nako sa Old Testament nga si Cain iyang gidas Abel sa uma pagkaman iyang gipatay.
Marika.
Patay.
Ngayon ingon yung Ginoo, hain mo igsoon.
Oh.
Nadungog ko iyang tingog.
Karon.
Ano no?
Ah.
Ako gina sa Ate Pres, ako nagibasa basig moingon sila nga layo ra sa atong sugilanon.
Murag dili eh.
O murag layo ra. Pero sa ako nag-ingon, si Abel nga gipatay ni Cain, intention jud tong Cain. Ang kaning din hidong ang kaning hidong
Nasuya man siya. Kay wa man dawata iyang halad ngadto sa Ginoo.
Oh, ang kaning sugilanon na to, wala untay intensyon pero masakit mo kung siyang manulti, mao hidunggaban siya.
Mao na.
Oh. Ang kaning sa Old Testament, mao man akong uh, na uh, na experience kato ni tambong magud ko kanang seminar sa kanang Blood of Christ.
Ah.
Nga ningon ang pare gikan jud sa Roma ha ang speaker.
Karon.
Ang ningon siya ka, in the Old Testament, Abel paint the ground with his blood because Cain killed him.
Okay.
In the New Testament, Jesus paint his blood sa cross to redeem all mankind.
Karon.
Oh.
Karo.
Balik ta. Ako ginas na Priscilla.
Balik ta.
Manulti ko. Sa atin, unsa unsa iya sinultian na Pres? Way unod or way bukog?
Way bukog.
Ngayon siya, wa ko no'y bukog ko.
Way bukog.
Makamatay din ang way bukog, no? Salamat ko na ka ng tulumanon.
Kuna ko ang pasultihon.